Thank you! Thank you! Ah, ay, si Kim to ah. Shoutout sa'yo, Kim.
Hello mga kadaks! Teka muna, yung ducks ha? Short yan ng pandak. Alyas Wail, unang video natin. Pag magustuhan nyo tong video na to, comment lang or like. Gagawa tayo na ng mga videos na gaya na to. Viral ngayon sa social media itong batang panay ng kahol ng kahol.
Thank you! Thank you! Ah, ay, si Kim to ah. Shoutout sa'yo, Kim.
Siya ay si taypeng27 sa TikTok na may 418K followers na. Ang kanyang tunay na pangalan ay si Adrian Navarro na may 18K na followers sa Facebook. Siya ay 18 years old na taga Antipolo, Rizal. Sa tingin ko, inborn na talaga itong palabiro si Adrian. Kasi naman kinagiliwan ng mga netizens. Marami din nagpabash sa kanya. Kanya naman talaga tayo eh pag ano. Pero we are entitled to our own opinion naman. Kumbaga.
Guys, okay na to guys. Guys!
Siya ang pasimuno ng bagong trend na fake mask. Yung mask na may butas sa gitna. Oh, para atang siyang may trademark nito. Umabot na sa 13.4 million likes ang kanyang main TikTok account. Sa tuwing nagla-live si Adrian, panay bigay yung mga followers niya ng mga gifts kasi naman sa TikTok, alam natin na may coins, may gifts. At nag-post siya, nakamit niya yung pinakamahal na gift na maaring maibigay sa iyo ng follower mo. Ito yung lion, guys.
Sao? Allahu Akbar. Allahu Akbar, ya Allah. Asli Wardin.
Yung lion ay worth 29,999 coins. Magkano ba yan? $400 lang naman yung value ng lion gift. Equivalent to 22,667 pesos. Swerte. Sabi sa kanyang post na gagamitin daw niya sa pag-aaral niya. At Pala naman tong si Adrian eh. Seryoso sa pag-aaral. Siguro, in a way, kumikita siya while estudyante. Binago na talaga ng social media yung the way we earn income. Sa tingin ko, di naman masama yung ginagawa niya. We just find it amusing or somehow funny. Or sa iba, maraming mabibigat na sinasabi. Kasi naman, ikaw ba naman na magla-live, kahol ng kahol. Pero, yeah, it worked for him. Sabi ko nga sa sarili ko, para gagawa ng video na gaya na to, magla-live ako sa TikTok. Pero ako si alyas Wail. Yung Wail guys, ano yan? Bisaya word, a shortened term for wala ilhi. It means unidentified. Paki-like naman dyan or comment and share. Sasagutin ko yung mga comments nyo. Kay Adrian, good luck sa pagiging social media icon. You're doing a good job. Support natin yung isa't isa para sabay-sabay tayong umangat. Hanggang sa muli, keep going, never give up. Alyas Wail.